Mga kaibigan, kumusta naman kayong lahat? Ang panahon ngayon ay medyo maalinsangan, maagang maaga. Nagpapakita lang na talagang hindi maganda ang takbo ng ating klima. Posible dahil sa ating mga pag-aabuso. Kaya para sa akin magandang punto ito na pagnilayan natin kung ano ba ang ating magagawa. Magtulungan tayo upang uh, uh, maibsan man lang ang hindi magandang uh, temperatura na napakainit, no? Magtanim ng kahoy, huwag magsunog ng mga plastic. Kailangan maging responsable tayo sa ating paligid. Amen? Mga kapatid, ngayon ay araw ng Huwebes. Oktubre singko na tayo, panglimang araw sa buwan ng Oktubre dos mil twenty-three. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong patuloy na pagtangkilik, patuloy na pagsusubaybay sa napakasimpleng pagninilay na ito. Ako na may natutuwa na magbasa ng inyong uh, mga komento. Maraming salamat din sa inyong patuloy na pagbabahagi, pag-share sa vlog na ito sa inyong mga kaibigan, sa inyong mga kapatid, sa inyong mga kakilala, na sa inyong paraan kayo rin ay naging misyonaryo na maipaabot ang pagninilay na ito sa kanilang mga wall, sa kanilang uh, uh, kinaroroonan sa pamamagitan ng modernong teknolohiya gaya ng cellphone. Alam ko marami tayong pinagkakaabalahan, di man tayo makapagsimba, ngunit nakakatuwa na makarinig tayo ng mga pagninilay sa pagbasa araw-araw. Patuloy tayong magpuri kang Jesus, kay Maria, at kay Jose. No? Dahil uh, uh, isa sa mga tungkulin natin ang magpasalamat palagi at uh, uh, magpapatunay na ang Panginoon ay napakabuti. Ang ating mahal na Birhen Maria sa kanyang uh, katayuan bilang ina ni Jesus, bilang ina ng ating Panginoon, ay naway maging gabay din natin sa ating patuloy na paglalakbay. Si San Jose, ganun din, no, na maging gabay din natin sa uh, ating paglalakbay sa mundong ito, sa kanyang panindigan, sa kanyang pagdepensa sa kanyang anak, sa kanyang responsibilidad, sa kanyang tungkulin, na sana tayo rin ay magkaroon ng panindigan. Mga kapatid, ano ba ang nilalaman ng ating pagninilay, ng ating ebanghelyo sa araw na ito, na ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo diyes, versikulo uno hanggang dose. Alam nyo dito sa ating ebanghelyo, Itinalaga ni Jesus ang pitumpu't dalawa na mga disipulo at ipinadala niya ito sa nagkaiba-ibang bayan. At sinabihan niya na napakarami ng aanihin, ngunit kakaunti lang ang mag-aani. Pag punta ninyo sa lugar, huwag kayong magdala ng kahit ano. Kundi kapayapaan ang dalhin nyo upang sa gayon ay maramdaman nila ang buhay na presensya ng Diyos. Alam niyo mga kapatid, sa bisa ng binyag na ating natanggap, lahat tayo ay tinawag upang maging misyonaryo. Maging misyonaryo tayo sa ating uh, kakayahan. Ako na may natutuwa na marami sa mga kapatid nating mga O F W ang naging misyonaryo din sa kanilang kakayahan. No? Ang magpakita, ang maging saksi ng kanilang pagiging Kristiyano, ng kanilang pagkaanak ng Diyos. Tayo, ganun din. Naalala ko lang sa statistika ng ating uh, uh, bansa, bansang Pilipinas, mayroon tayong mahigit isang daang milyon na populasyon. At hindi natin maitago na sa isang mahigit isang daang milyong populasyon, walumpung porsyento dito ay mga Katoliko. No? Yung twenty porsyento pinaghahati-hatian niya ng mga kapatid natin na sa sekta Protestante. Ngunit majority at marami dito Katoliko. At kung titingnan natin ang populasyon, ang bilang ng mga kaparian, hindi ito umabot ng siyam na libo. So ibig sabihin, kung mayroon tayong bilang na eighty percent of more than one hundred million, then almost nine thousand lang ang mga pari Katoliko, ibig sabihin, kakaunti. Hindi pa natin na, na bilang dyan ang mga madre, ang mga laiko misyonaryo. So ibig sabihin, ang pagpapalaganap ng paghahari ng Diyos ay hindi lang ito responsibilidad ng mga pari, ng mga madre, ng mga lideres laiko sa ating parokya, sa ating komunidad, kundi responsibilidad, tungkulin natin itong lahat. Marami din sa ating mga kabataan ngayon na minsan Hindi nila napagtanto na ang kahalagahan ng paglilingkod sa simbahan, yung pag-alay ng sarili. Siguro, mas magandang pagnilayan din ito, lalong-lalo na ng mga magulang, na magkaroon ng mga motivation sa mga anak na sana makonsider din nila yung pagpapari at pagmamadre. No? At uh, uh, kung wala mang apo, wala mang anak, sana kahit sa panalangin na lang, no? Pagdasal natin na marami ang tutugon sa panawagan na maglingkod sa simbahan. Oo nga, marami ang aanihin ngunit kakaunti lang ang mag-aani. So para sa akin, mas magandang bigyang pansin natin ito. Kumilos tayo. Maging saksi tayo sa ating kakayahan na maipadama na ang Diyos ay Diyos ng kabutihan, na ang Diyos ay Diyos ng pagmamahal, Diyos ng pagpapatawad. Ito yung ating unang tungkulin na maisabuhay ang kabutihan ng Panginoon, maipadama at maging saksi tayong lahat. Sana magsikap tayo na maging tunay tayo na anak, misyonaryo, at tagapagdala ng mabuting balita sa ating komunidad. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat na lingkod. Turuan mo kaming sa aming kakayahan ay maipaabot namin at maipadama na ikaw ay totoo ngang mabuti. Hinihiling naming lahat ito sa pangalan ni Jesus, na aming Panginoon. Amen.